Sa puntong ito, nawawalang person deprived of liberty sa New Bilibid Prison na si Michael John Cataroja na huli na sa Angono, Rizal. Buhay pa pala! Ang balita mula kay AJ Ignacio.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Eh, nahanap na, no, ang nawawalang PDL na si Michael John Cataroja dito sa Angono, Rizal, ano, kung saan ito yung hinihinalang namatay at nawawala ay nahuli na nga dito sa may Sitio Manggahan, Barangay San Isidro sa Angono, Rizal. Kung saan, kung makikita mo rin yung mga pinadala ko dyan ng mga pictures at footages, ano, naaktuhan na nasa loob ito ng kanyang premises sa kanya tinutuluyan at agad na pinusasan si Cataroja at agad na binasahan ng Miranda rights para sa Standard Operating Procedure o SOP ng pulisya. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ito, Ray, ng Angono Police at nakatakda namang i-turn over ngayong umaga sa Bureau of Corrections upang ibalik na nga, Ray, sa loob ng maximum security compound itong si Cataroja. Kaugnay nga nito, Ray, na magsasagawa rin ng Board of Inquiry ang Bureau of Corrections hinggil sa kung papaano nga, Ray, nakatakas ang naturang PDL at kung may kasangkot ba itong mga opisyal o kawani ng Bucor sa kanyang pagtakas, Ray.
Gano'n na siya katagal dyan sa Angono, Rizal?
Hinihinala, Ray, no, nung kung saan yung unang napaulat na nawawala, I think itong nakaraang buwan, itong July pa yata, nandito at nagtatago itong si Cataroja.
Ito ba siya? Ito ba siya? Ito yung nakikita ko sa video, doon sa Facebook.
Yes, yung kung makikita mo, Ray, yung maliit na mama na may tattoo sa dibdib.
Oh, siya yon, siya yon.
Siya yan.
Oh, baka pwede natin balikan yung video. So para makita sa Facebook page natin. Dahil yung nahuli na naka-t-shirt, yan, yung walang t-shirt, yan may tato sa dibdib. Yan si Cataroja, di ba?
Yan, Ray, tama ka dyan.
Ay, buo ang ulo, buo ang ulo eh. Kasi dun sa unang report kay Secretary Remulla, pugot ang ulo.
<laughs> Ayan, Ray, buhay na buhay, Ray, at nahuli na nga itong si Michael Cataroja, Ray. At yun nga, eh, inaantay na rin at magsasagawa rin pa ng internal investigation, Ray, ang Bucor dahil gusto nilang malaman kung paano nakatakas to. Dahil kung maalala mo, Ray, yung nangyaring hearing dyan sa Bucor kamakailan ay hindi makapaniwala si Senator Robin Padilla at si Senator Bato de la Rosa kung papaano nga nakatakas itong si Cataroja. Dahil nga, kung matatanda mo, Ray, dati ring nakapiit dyan ng dating senador na si Robin Padilla, eh malabo talaga makatakas itong mamang ito dahil sa higpit nga ng seguridad. At sabi nga ni Senator Robin Padilla, kung natatandaan kong sinabi niya, hindi ka makakalabas ng buhay sa maximum security compound, Ray, kung talagang pipilitin mo makatakas.
Yung sinabi ni Senator Padilla, Eh, bumalik dahil ibig sabihin, nakatakas eh. Kasi natatandaan ko doon sa Senate hearing, tinatanong pa nga niya yung mga mayor eh. Eh, yung mga mayor, imposible hindi nyo alam yan.
Yes, tama.
Eh, pero nangyayari pala. Ay, ang tanong, si Cataroja lang ba?
Ray, base naman sa pag-account naman ng mga PDL sa Bucor, tanging si Cataroja nga lang yung talaga nawawala. At yun nga, kung maaalala mo talaga kasamang Ray, ano, talagang hindi talaga nila matanggap, especially yung dating Bucor Director General at ngayong senador na si Senator Bato de la Rosa ay talagang pinagalitan niya yung mga mayor na yon na kung matatanda mo doon sa naturang hearing dahil sinasabi niya na talagang imposible talaga na hindi niyo malaman, magkakatabi kayong natutulog, imposibleng yung kasamahan mo, lalo na yung katabi niya sa higaan ni Michael John Cataroja, imposibleng hindi niya alam na tatakas nga itong naturang PDL na to, kasamang Ray.
Nako. Oh. Baka naman alam, baka naman may binigay lang, kaya hindi nakita. Ganun.
Ayun ang kailangan alamin na Ray ng Bucor at ititrace talaga nila ito kung meron nga bang kasabwat ito sa loob ng Bureau of Corrections at agaran itong sisibakin sa pwesto, kasamang Ray.
Okay, thank you, thank you, AJ. Thank you.
Alright, Ray, at live mula dito sa Bureau of Corrections, AJ Ignacio, Radyo Pilipinas.